Si Jesus ang boss ng lahat.
Welcome ulit sa Don Sine Suri. Ngayon pag-uusapan natin ang Sampung Utos kay Josh, isang dark comedy film na nakakatawa sa umpisa pero biglang may tama sa puso pagdating sa dulo.
Ang boss na sinusunod, ang boss na sinasamba, ang boss na papagbigay ng gantimpala sa taong mabuti sa kapwa. Amen. Amen.
Ang tanong na ngayon, anong mga aral sa buhay ang makukuha natin dito?
Ako ang number one pati sa loob ng Diyos. Basta gumawa ka ng tama, ang kapalit nun gantimpala.
Ang bida natin dito ay si Josh Minori Reyes Jerald Napoles, isang loan officer na sobrang seryoso sa
Ipopromote ka na daw ulit ni Daddy.
Kita nyo na?
pagsunod sa sampung utos.
Blessed.
Lahat ng kilos niya laging may dapat kasi sabi sa Bible ganito.
Nay! Bakit nandito si Saint Joseph?
Feeling niya dahil matuwid siya, okay na ang lahat sa buhay.
Good morning, sir. Iniimbitahan daw ako ng N B L.
Pero biglang bumagsak ang mundo niya, sunod-sunod ang malas, trabaho, pamilya at relasyon.
Uy, sino may birthday? Josh de Guzman. Panahon na para pagbayaran mo lahat ng mga kasalanan.
Hanggang sa makilala niya si Satan, Pepe Herrera,
Bye, Josh.
Josh!
isang kakaibang karakter na mukhang kalaban pero may dalang
Nay? Nay!
Stage four na ang lung cancer ng nanay mo.
aral sa kanya. Dito nagsimula ang journey ni Josh.
Mabubuhay kaya? Ba't kaya nangyayari sa akin to?
Sinusubukan niyang baligtarin ang sampung utos para lang patunayan na
Wala naman akong ginagawang masama.
Wala.
may saysay pa ba ang kabutihan kung wala naman siyang napapala.
Sinunod ko lahat ng utos mo, pero wala.
Lesson number one.
Hindi ka marunong tumupad ng usapan.
Hindi sapat ang pagsunod kung wala kang puso.
Mula ngayon, hindi na kita susundin, hindi kita sasambahin.
Hindi sapat ang pagsunod sa utos kung wala kang tunay na malasakit sa kapwa. Sa simula, akala ni Josh mabuti na siya kasi sumusunod siya sa lahat ng bawal, pero hindi pala siya marunong umunawa.
Hi, Josh. I'm Genesis.
Iisa-isahin ko kayo ngayon.
Ginagawa niya lang ang tama dahil dapat, hindi dahil gusto niyang gumawa ng mabuti. Tulad sa totoong buhay, minsan sumusunod tayo sa rules para lang mukhang mabait, hindi dahil gusto talaga nating tumulong. Ang tanong, kapag gumagawa ka ng tama, ginagawa mo ba dahil mahal mo ang kapwa mo o dahil gusto mo lang magmukhang tama ka sa paningin nila?
Bakit ginagawa mo sa akin to, ha? Bakit nangyayari to? Ba't dinala sa kanila?
Lesson number two. Ang pagkakamali, hindi katapusan.
Tumingin ka kaya muna sa salamin.
Ang pagkakamali mo, hindi ibig sabihin tapos ka na.
Hindi lahat ng nagdadasal anghel.
Habang binabasag ni Josh isa-isa ang sampung utos, unti-unti niyang nakikita na hindi siya masama. Nasaktan lang siya at naligaw. Tulad sa buhay natin, minsan kailangan nating madapa para makita kung saan tayo talagang dapat lumakad. Hindi ka masamang tao dahil nagkamali ka.
Bye, Josh.
Ang mahalaga, natutunan mo kung bakit ka nagkamali at
Nay? Nay?
Stage four na ang lung cancer ng nanay mo.
paano ka babangon. Lesson number three.
Mabubuhay kaya?
Ang tunay na pananampalataya nasa pag-unawa.
Kaya nangyayari sa akin to? Wala naman akong ginagawang masama.
Ang tunay na pananampalataya hindi lang nasa utos, nasa pag-intindi sa
Wala na.
Sinunod ko lahat ng utos mo, pero wala.
sarili at sa kapwa. Si Josh ay simbolo ng mga taong mabait sa panlabas, pero hirap magpatawad, hirap umunawa.
Hindi ka marunong tumupad ng usapan. Mula ngayon, hindi na kita susundin, hindi kita sasambahin.
Sa dulo, napagtanto niya na hindi sapat ang sumunod.
Hi, Josh. I'm Genesis.
Kailangan din nating matutong magmahal at umintindi kahit hindi natin gets lahat. Sa totoong buhay, hindi basehan ang dami ng utos na nasunod mo, kundi kung paano ka naging mabuting tao sa kapwa mo kahit mahirap.
Iisa-isahin ko kayo ngayon.
So ayan mga kasinesuri, tatlong aral mula sa sampung utos kay Josh.
Una, hindi sapat ang pagsunod kung wala kang puso. Pangalawa, ang pagkakamali mo, hindi katapusan. At pangatlo, ang pananampalataya, makikita sa pagmamahal at pag-unawa mo sa iba. Ikaw, anong natutunan mo sa pelikulang to? I-share mo sa comments. At kung gusto mo pa ng ganitong mga movie lessons na may kurot sa puso, huwag kalimutan mag-subscribe dito sa Don Sine Suri. Hanggang sa susunod, mga kasuri. Take care.